Ayan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bale ang episode na ito, ano po? Patuloy pa rin po tayo sa pag-harvest po ng ating kangkungan po. Oh. Yan, bale ito na po yung mga naharvestan at ito pa po yung haharvestin. Areho yung haharvestin. Are pong kabilang babanda-banda diyan ay haharvestan palaang. Oh. Ayan, oh. Are po ay tayo naka ilang plat na ba yan? 1, 2, 3, 4. Halos naka-apat na plat na po iyan ay mahigit 200 tali na po yung nakuha. 20 bundle. Yan, ari po ang ating napanguhaan na. Oh. Ito na ho yung ating mga naanihan. Okay po naman, oh. Yeah, tayo naman kahit ano laging okay ay, oh. Naka 200 mahigit tali na po. Tapos ngayon ay ang order uli ay parang 80 po. 80 tali. Atin pong bibigyan uli. Pero sa ilang cycle na po natin ng pagkakangkong ay para po tayo nagbibiyahe ba, may nakikita tayong iba't iba. Oh. Katulad ho na rin, kung napapansin nyo ho yung makapal na yan. Yan, ilang plat bed? Isa. Dampot huminto, kung mapansin nyo, huminto tayo dito sa banda dito. Kasi ho, ito pala ay hindi ko rin nga po alam, ay maraming nakakaalam sa atin na itong si kangkong hindi gaanong alagain, hindi anong, basta parang kung saan ay pinakamaluan sa ating crops. Oh. Pero ngayon po, habang tumatagal, lumalawak yung ating kangkungan, may nakikita pa rin po tayong, may nakikita tayong parang nagiging sakit niya. Oh, ay di sabi ko nga ay ano pa nga ba at ipagpipilitan kong hindi aari. Halos ari pong plat na ari ay hindi, kunting-kunti na lang makukuha. Opo, kasi oh, nagkakaroon tayo ng problema. Ayan, oh. May mga, ayan, tulad dito, tipaklong, oh, mga insekto. Ito po ay papunta na sa reject. Oh. Yan, mga reject na po. Oh. Di kumbaga, hindi ko nga po alam din na ito pala ay ganito. Oh. Ready to harvest na. Tapos, pasiray-pasira na po siya. Oh. Yan, oh. Pangbaboy na lang, pambaboy manok. Oh. Kaya po nakakalungkot man, ay di, ba't ba tayo malulungkot pa? Hindi na kailangan malungkot. Oh. Solution natin, pakain sa baboy. Yan, katulad po nito. Oh. Halos kaya ho putol-putol yan, hinto-hinto. May mga kain na ng ano. Yan, oh. Insekto po. Oh.
Ito po ay hindi na nabibili sa merkado. Unang-una po ay ito hindi na talaga ano. Hindi po naman natin pinagpipilitan sa ating mga customer na kuhain kahit butas. Pero ito po yung sasabihin natin. Pag ating pinagbalibaltad ang ating iniisip, siya yung safe at siya yung ano ng insekto po. Ay, pero sa mata po ng ating paningin na masama, ay di piliin natin yung maganda. Ano po? Yun ang nakikita ko pong may sakit. Oh. Ang dami pa rin insekto eh. Yan. Siguro po, ito yung reject na. Ang gagawin ko po dito totally, pungos. Yan, ganyan na po. Parang iha-harvest ng ipapakain na lang po sa alaga. Oh, yun po ang nakikita ko dito. Oh. Kahit po naman sino sa atin siguro din ay, oh, yung ganito hindi na. Pag natalian siya ay puro butas. Oh. Yun, oh. Mabilis po pati ang pag-atake nila, oh. Yan, oh. Yan, kita pala dito, oh. Nung nakaraan po, ay di po may nakikita tayo. Pagkagayaan po, nag-apply tayo ng pamatay insekto, pero ang bilis din po naman pala. Oh, yan, oh. Talagang tipaklong yun ang dadali, oh. Paparami pa sila, oh, yan, oh. Paparami. Ayun nga, oh. Hohoy!
Nag-ilaw kami, nag-ilaw kagabi, labo.
Sulo ka!
Nag-ilaw kagabi, labo.
Sino kasama mo?
Yung mga anak ko, labo.
Wala. Bakit maalon?
Alon, baka mamaya wala na.
Mataas ang tubig, ano?
Ay, mababaw.
Ay, tataas na ang lanta yung ano? Hibas?
Ay, nababaw pag mga alas 10 na.
Ng gabi. Aba, di puyat na puyat ka.
Ay, sa ano ha?
<laughs> Ay, kaya ka naghahanap ng pangulam, ano?
Pangulam.
Ay, siya nga. Bahala na uli, saka uli ako sasama. Sa kabagali ko saan eh.
Nag-spray ng tubigan ko doon sa Mama Tiona.
Oo.
Yari naman ako na.
Oo.
Ulitin ko pang nagsapaw na.
Oo. Na si Kasani. Halos ito po, hahalawin na lang natin oh, ngayon. Medyo may matatagalan ho tayo sa pag-harvest pero sayang pa rin po.
May siguro po mag-a-apply na lang tayo ng mga pamatay insekto po. At talagang hindi ho tayo makikinabang. Ang pag-aabutan po na rin, isang plat, isa. Halaw lang po ang gagawin natin ay ari pag pinagdugtong, dalawa, tatlo. Siguro po tatlong plat ang ma-reject dito. At gawa pong dudukutin pa natin yung mga ilalim ay kapares na rin isa. Tatlong plat ang mawawala po sa atin ng mga 150 tali. Okay lang ho naman. Ano nga ba? Tayo po na may tagasunod lang sa lahat ng pagkakataon. O ay di alam na po natin. Siya po ay naging aral natin habang tayo ay narito sa larangan ito. Oh. Talagang bakit nga ba naman nagbubutas-butas? Ano po? Nagiging salaan. Hindi man po butas, are oh. Yan, tinatamaan na siya ng ganito oh. May uod. Yan, tayo po tuloy-tuloy na pag-harvest na rin. Tayo po'y bali paktaw-paktaw yung magiging kuha. Gawa ng pipili lang po natin ay yung maganda. Mapapakinabangan pa naman po yung mga pakain baboy. Medyo kunting abala po sa pag-harvest. Quality.
Yun, ang nakikita ko po naman dito siguro pagka laging gayon ay di nakaready rin yung ating mga alaga para hindi walang masasayang talaga. Plan B po ang tawag doon, Plan B. Kailangan po natin kulang-kulang 100, mga 80 or 90 po. Gara. Quality na po. May tulyapis din. May tulyapis din. May reject din pag dinana ng ano, tipaklong, oo. Napakalambot po ng ano ay, oh, ng katawan, kaya pwedeng iluto po ba lahat. Ang ganda ng texture, ang lambot.
Atin po ikinakanlong agad. Para po hindi tayo matuyutan. Oh. Yeah. Pinili-pili lang po natin. Madami pa naman po mapipili. Oh. Uka-uka. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yung dire-diretso na po. At ito may yung ginagawa natin ay ganito lang, paulit-ulit. Basta po 80 na rin yung ating kukuhain. Yeah, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.